Yun. Pahinga na may konting trabaho tayo ngayon. Ito. Ano to, part-time? Yan oh. Oh. Ayan oh. Tapos lalagyan mo lang siya nito. Lock. Design to ng helmet, design. Ayan oh. Magiging ganyan siya oh. Right, diba? Day off namin ngayon, Sabado. Kaya, pero maliit lang pera nito binabayad. 1,000 piraso, 140. Maliit. Pero okay na rin, nakakatulong na rin, di ba? Pambayad na rin pala ba? Wala naman tayong ginagawa. Pinapadala naman nila sa dorm. Nandito tayo ngayon sa ano? Sa Indo. Kasi maingay doon sa dorm namin. May panggabi, natutulog pa. Nandito tayo. Alright. Dito tayo mag-ingay-ingay. At least makatulog sila na maayos ba. Matagal-tagal din siya gawin. Pero at least, kahit nasa bahay ka lang, di ba? Kahit manood ka lang, dagdag income na rin. Saka legal na part-time. Kasi sa company mismo. Ito yung product ng helmet namin. Isa. Design siya, design. Ayan. Open, ayan. Pag i-close mo, ayan. Ito yung pang-close niya eh. Ganyan lang naman, oh. Hindi naman siya mahirap gawin. Yun nga lang, siguro, yun lang din naman talaga ang ano, kasi, siyempre, negosyo yan, di ba? So, ito yung pahinga na may konting trabaho. Ito sa ano? Ito tayo sa Taiwan. Chay! Oh. Yung isa nating ano, nasa likod. Indo. Lapag lang kami rito ng ano. Kasi malawak dito sa kanila. Warehouse kasi ito. Tapos yung ano nila, dito printing area to. Pero yung kusina nila hiwalay. Ito warehouse to. Dito tayo para ano, di maingay sa dorm. Nakatulog sila. Ganyan lang. At least dagdag pera na rin kasi petsa de peligro na tayo. <laughs> Basta pagkakitaan, saka legal yan, pera tayo, di ba? Kasi kahit manood ka lang naman ng mga ano eh, movie, YouTube, Facebook. Kasi ito, pag bakante ka lang ba, free time, ganyan-ganyan ka lang. Di mo mamalayan yung ano mo, may bayad na. Kung ilang oras mo pag ganito, meron ka ng 100 ano, 40. Madali lang na siya gawin. Yung mga ganito kasi, pinapa extra ba? Kasi pag doon pa pinapagawa kasi to, yeah, lugi. Kasi lalo pag pabagal-bagal yung gagawa, di ba? Tapos mag parts lang to, lugi. <laughs> Lugi ang negosyo. Kaya ano nila, mautak, pinapauwi. Pati yung mga ibang ano, hati-hati kami lahat dito sa ano. Ano kami dyan, nasa 8 yata kami. 8 or 9, ilan ba kami? Ako lang mag-isa na Pinoy. Kasama ko mga Vietnam, tapos apat na Indo. Yun. Solo lang ako na Pinoy ngayon. Pero dun sa ano, okay. Dun sa taas, tatlong Pinoy. Dun sa ibang, bali ibang department. Dito sa baba, all around, warehouse, gilingan. Kapon, sa gilingan ako kahapon. Nagkarga kami ng, nagkarga ng umaga, 30 minutes, nagkarga kami. Aluminum din, nag-prepare ng mga aluminum, yero, corrugated, basta lahat. Halos lahat ng product. Kasi kami nagkakarga, kami rin nagpe-prepare. Ganun talaga all around. Tapos, nag-ano kami rito. Yung linisan ng plastic. Inaano yung plastic, ang tawag doon. Kumbaga nililinis na maayos, tapos nilalagyan ng ibang yung components niya para mas lalong luminis. Diba galing sa gilingan? Meron dito kasi. Kumbaga yung process dito, start to finish, meron sila. Nare-recycle yung mga plastic, tapos bumibili ng ano. Kahapon doon ako. Nakapagod. Pero kapal ng ano ko kahapon eh. Yung libag. <laughs> Sa pawis ba na nagtutuyo? Pero okay lang yan. Ang mahalaga, lilipas din yung araw, di ba? Ngayon, ganito. Okay. Medyo sanay naman na tayo sa taga-probinsya tayo, taga-bukid tayo eh. Kaya sanay tayo sa trabaho. Trabahong pawisan. Alright. Tapos ngayon, pahinga naman tayo eh. So, di ba? Pahinga na may konting trabaho. So, madali na naman to.
Ganun lang. Hindi ko alam. Baka abutin ito na 3 oras ha. Yung 1,000. Konti lang, tigda 2,000 lang naman inano sa amin. Bigay. Hindi naman lahat. Yung iba, yung siguro tingin lang marami-rami silang pera. Hindi muna sila nagawa. Kaya binigay sa amin yung ano. Ganon naman, bigayan kung sino ay ayaw mo gumawa, hindi ka naman pilitin. Kasi marami namang gustong gumawa din. Sa siyam yata kami. Ilan ba kami? 8. So, ilan naman doon ang hindi. Mas marami pa rin gusto. Alright, lalo tayo, di ba? Pambili na rin to ng ulam. Diba? Survive na yung isang araw natin ulam nito. <laughs> Alright, ganun lang. Tira lang ng tira. Mag-ingat ang lahat mga kababayan. Laban lang sa buhay. Alright, alright. Bye-bye.